Magandang hapon, mga Marshi! <laughs> Ang daming sili. Mag-harvest tayo ng sili, mga Marshi. Ayan, oh. Sobrang dami, guys. Oh, tingnan nyo, oh. Oh, di ba? Masarap ipakbet ito, guys. Ipakbet, mga Marshi. Gusto nyo ba tong sili? Sili. Oh, ang dami, oh. Oh. Wow! Tapos, tong sitaw nila. Maraming sitaw, guys. Ayan, oh. Yun, kuha tayo ng sitaw. I-adobo natin. Kuha tayo ng mga pang-adobo natin, mga lods. Ito, oh. Ayan. Ang dami. Ito naman, kabatiti. Patola. Kalabasa yan, pero wala pa. Wala pang bunga. Itong kalabasa yan, guys. Wala pang bunga yan. Tapos, yung okra, marami din okra doon, oh, guys. Okra. Ampalaya. Maraming ampalaya. Papaya. Ah? Ito. Kay Ate Elna. Itong sili, ang dami. Pakbet! Ipakbet tong sili! Pakbet! Ha?